Yo, magandang araw mga parekoy, panibagong araw, panibagong usapin at karunungan na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay pag-uusapan natin yung isang elemento na ito na tinatawag natin na sedimentation tank. So bakit nga ba mga parekoy napasama ito sa ating linyada ng ating fuel oil system? So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito.
So ayan na nga mga parekoy, gaya ng sinasabi ko kanina na yung ating sedimentation tank ay napasama sa ating fuel oil system. So galing sa itaas mga parekoy sa ating service tank ay bababa dito yung krudo, dadaan sa ating tinatawag na sedimentation tank. So ayan siya mga parekoy. So ngayon pagkatapos niyang dumaan sa ating sedimentation tank ay dadaan sa filter at dediretso na yung kanyang pipings mga parekoy. Dito naman sa ating trochoid pump na nakakabit sa ating makina at nagpa-pump ito, dadaan sa isang filter at dadaan na siya parekoy patungo na sa ating main engine. So dadaan pa siya ng ilang beses na paglilinis mga parekoy bago siya ma-introduce sa ating mga makina. So ayun mga parekoy, yung tanong natin ngayon ay bakit nga ba kailangan ng sedimentation tank sa ating fuel oil system? So dahil dito sa amin mga parekoy, galing sa ating service tank sa itaas ay gravity lang yung nagbabagsak ng krudo. So ibig sabihin mga parekoy na yung ating opening ng ating service tank ay nasa ibabang bahagi ng ating tangke. So posible mga parekoy na napapasamad sa pagbaba galing sa ating service tank yung mga dumi ng ating krudo. So ngayon kailangan niyang dumaan dito mga parekoy sa ating sedimentation tank para masiguro natin na maihiwalay natin yung marurumi, yung tubig, yung langis na tunay, yung ating hangin. So kaya si tinawag na sedimentation tank mga parekoy para masettle natin dito yung mga dumi sa ibabang bahagi at mailabas natin dito sa bukasan na ito. So ibig kong sabihin mga parekoy na kapag dumaan sa dito sa ating sedimentation tank ay napapasigurado natin na malinis na yung ating krudo. So galing sa pipe na ito mga parekoy sa ating service tank ay papasok sa dito sa loob ng ating sedimentation tank. So para mas maunawaan natin mga parekoy yung ating sedimentation tank ay kailangan lang nating intindihin yung ating mga density ng ating mga object na pumapasok dito. So ibig kong sabihin mga parekoy na yung ating krudo kasi ay hindi yan totally na malinis kasi nga dumadaan yan sa iba't ibang proseso bago ma-receive dito sa ating barko. So posible na yung ating krudo mga parekoy ay may napasama na dyang mga small particles na mga object na pwedeng maka uh, makapagpadumi ng ating krudo. So posible rin na may kasama yung mga kaunting mga droplets ng tubig mga parekoy. At syempre pagka-travel niyan sa ating mga pipings galing sa ating service tank ay baka may napasama dyan na hangin. So para masigurado natin mga parekoy na magkakaroon sila ng hiwalayan at paglusot ng ating krudo sa ating sedimentation tank ay mapasigurado natin ito na malinis. So kaya ginawa itong ating tinatawag na sedimentation tank. So paano nga ba gumagana itong ating sedimentation tank mga parekoy sa sinasabi kong uh, density? So ibig kong sabihin mga parekoy, kung iisipin natin na yung gravity yung ating pag-uusapan, so kapag ang mga maliliit na bagay mga parekoy napasama sa ating krudo, since mabigat siya, so automatic magbabagsakan yan dito sa ibabang bahagi ng ating sedimentation tank mga parekoy. So mapapansin nyo mga parekoy, pag bubuksan natin yung ating bukasan dito sa ilalim, ay napakaitim yan since kasama dyan yung mga marurumi na mga bagay, posibleng mga kalawang, or di kaya yung mga konting mga buhangin na napasama sa ating krudo. So since mahaba naman ito mga parekoy yung ating sedimentation tank, so mapapansin nyo na mas mabigat yung ating tubig. Since oil is denser than water, so mas magaan yung ating oil. So lulutang yung ating oil mga parekoy at yung tubig naman ay mapapailalim sa ating sedimentation tank. At dito naman sa itaas na bahagi na ito mga parekoy, mapapansin nyo may maliit na barbula dito at copper tube. So ang gamit naman yan mga parekoy ay ang ating tinatawag na air breather. So dyan tayo nagpapalabas ng ating hangin para yung ating krudo mga parekoy pupunta sa ating mga makina ay hindi ngayon mag-airbound or walang mapapasama na hangin mga parekoy. So dyan natin siya binubuksan at ilalabas yan dito sa ating copper tube papunta sa ibabang bahagi mga parekoy. So automatic yan mga parekoy, since hangin magaan, automatic dyan sa lalabas sa ating itaas na bahagi. So dito naman mga parekoy, nakadesign yung ating entrance ng ating krudo sa may hindi kalimitan sa may itaas na bahagi ng ating sedimentation tank. So dyan tayo nakakasigurado mga parekoy na malinis since yung ating uh, langis dito ay lumulutang sa it-, kung may tubig man tayo ay lumulutang siya sa itaas ng tubig. At syempre mga parekoy, nailabas din natin yung hangin sa may itaas na bahagi. So most likely mga parekoy, sa dyan sa itaas na bahagi ng ating sedimentation tank ay ang pinaka-safe na makapag-provide tayo or makapagpalabas tayo ng mas malinis na uri ng krudo mga parekoy. So ngayon, kaunting review tayo mga parekoy na yung ating sedimentation tank ay ang tagapagpahiwalay ng mga uri na napasama sa ating krudo. So kung gusto mong maglabas ng tubig, kung may tubig man yung krudo mo mga parekoy, ay doon ka magbukas sa baba na bahagi ng ating sedimentation tank. Since mabigat yung tubig mga parekoy at doon siya pupwesto sa ating ibabang bahagi ng ating sedimentation tank. So kung hangin naman ang suspetsa mo mga parekoy na napasama sa iyong krudo, ay pwede mong buksan yung sa itaas na bahagi ng ating sedimentation tank since magaan yung ating hangin.
So galing sa ating sedimentation tank mga parekoy, gaya ng sinasabi ko sa inyo kanina, dumaan siya sa filter at dito na siya diretso mga parekoy sa ating linyada, sa ating isang pump na tinatawag nating trochoid pump mga parekoy na mechanical, na mechanically driven sa ating makina. So ayan mga parekoy, yung sinasabi kong trochoid pump. So pagkadaan niya mga parekoy sa ating trochoid pump ay tinutulak niya ito papunta naman sa ating uh, fine mesh filter. So ibig kong sabihin mga parekoy na yung filter na ito ay napakaliit na ng kanyang mga mata. So sigurado at sigurado mga parekoy na nasasala talaga dito kung ano pa mang maliliit na bagay na nakalusot sa ating sedimentation tank. So pagkatapos niyang dumaan sa ating fine mesh filter mga parekoy, ay itutulak niya na ito papunta sa ating fuel injection pump. So dito siya makikita mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa usapin natin ngayon at huwag ninyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung may tanong kayo at gusto nyong ipaliwanag sa ating susunod na topic. Maraming salamat sa inyong panunood mga parekoy. God bless sa inyo. Ingat kayo palagi. Peace!